Hello mga kainggets! Share ko lang ang ganda ng paligid dito sa Clark, Pampanga, um, Dinosaur Island. Lalo na dun sa area ng Insectlandia, talagang na-preserve nila yung ganda at natural na um, ambience ng gubat. Matataas na puno, malalaking puno, yung talagang makikita mo na masyado nang matatanda yung mga puno na nakatanim doon. Hindi nila ginalaw yung iba dahil dagdag attraction yun dun sa lugar. Maganda yung lugar, as in mafe-feel mo na nasa jungle ka talaga, na kasama mo yung mga dinosaur, yung mga insects na meron doon. Kung isa ka sa mga nature lover, matutuwa ka dun sa ganda ng lugar. Kasi very green yung paligid, then malinis din naman, walang basura na makikita sa paligid. Kasi control nila yung um, pagkain, yung mga wrappers, bawal magdala ng pagkain sa loob, water lang yung ina-allowed nila. Then, dun, dun naman sa mga food stands, meron namang mga designated garbage bin na pwede mong itapon yung basura. Very good ang management nito kasi talagang na-preserve nila yung ganda ng paligid. And magaganda din yung mga structures na tinayo doon para sa um, attractions ng park.